Patay! Oh no! Ali din eh. Sige, mga tabang be! Lisod pa, naglisod ta! Sakit rabi ang akong dila!
Pagtarong eskwela dinhi ha kay perti ba nimong dako ag balon, oh.
Dakuha ni Maoy!
Mao ganing pagtarong og eskwela kay dako ra ba kay kag balon.
Sige na, muadto na ko, salamat!
Sige, amping.
Haya-haya, ang dako balon, oy! Lami kayo eskwela, bay. Uy, me, nalagi ka diri! Ah, muskwela pa di ay! Lisod pag di ta muskwela, be, dako man ta kay tagbalon. Wala may tarong klase din eh. Ah, bot-bot na pud ko para maka-absent ko. Sige na dini, basa pa ng blackboard. Ayaw gugkog damaya, me. Kay di ko parehas nimo nga pasakit-sakit og tiyan para maka-absent. Absent na dili tarag sa raman. Kung mo-absent ko, me, unsa may dulaw nato? Kanang ganahan nimo. Batay tang mama ni ba? Di lagi na. Tara, magbuhat tag dulaan. Mi, naman si mama. Ato ang hulaton kanang di mo tan-aw. Sige, sige. Wa na ni tanaw, mi. Tara. Wala ka nakabantay si mama, mi. Murag wala man. Tara, wa na natong dulaan.
Kinsa man to?
Oh no! Hapit ta masakpan, mi. Gani din eh. Tara, sa kanal ta magdula, mi. Patay. Oh no! Ali din eh. Sige, mga tabang, be. Lisod pa, naglisod ta. Sakit rabi ang akong dila.
Si Deany man ron? Wala di ka ni eskwela dinhi.
Patay na yung mama din eh.
Ngano wala man ka ni eskwela?
Si Bebe, Maria, Damay na puta.
Dako ra ba kay kag balon ha nya mag-absent-absent ka?
Si Bebe, magani, ingon siya, walay klase.
Pataka ra pud kag ingon me. Sulod barugod mo diri be, sulod.